Ayan nga mga ka-GERDmates, ano, meron akong mga naipon na dahon ng malunggay kasi yan ginagawa kong tsaa. Pero dati nagbebenta ako sa Shopee, ako yung gumagawa, tas nilalagay ko sa lalagayan, sa tea bag. Yan, doon ko nilalagay, tas binibenta ko. Pero ngayon, pang sarili ko na lang yan, pang personal use ko na lang, dahil nga para na rin sa tiyan ko, at pampalakas ng katawan ko. Yan yung ginagawa kong vitamins ko, ayan yung tea bag. Ayan. Tapos nilalagay ko lang yan sa loob. Tapos kasi pampaganda rin kasi ng regla, yung pag-inom ko ng malunggay tea. Ayan, nakakatulong sa akin. Tsaka pag nararamdaman ko na medyo mahina yung pakiramdam ko, yung mata ko o yung katawan ko, yan. Tsaa lang talaga, malunggay na tea lang talaga yung ginagamit ko. At yun na nga mga ka-GERDmates, no? Uh, pagpasensyahan nyo na ang aking cellphone. Ito ay uh, basag po kasi ang aking cellphone. Ayan, no? Baka naman mga ka-GERDmates may luma kayong phone dyan na pwede ko pa magamit. Charing. Ayan, no? Uh, pero itong cellphone na to ay ginagamit ko pa rin para sa inyo mga ka-GERDmates. At yan na nga, ano, mga ka-GERDmates, ano, uh, ayan, <laughs> nilagay ko lang yan dyan sa plastic na S M. Alam niyo po ba, matagal ko na itong naitatago sa loob lang ng ref. Kasi yung isa ko kakaubos lang. Kaya ngayon, magagamit ko na ang aking tsaa. Ayan, pinatuyo ko yan. Tapos, uh, pinirito ko siya ng walang mantika sa kawali lang.